Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Rodrigo Roa Duterte, isa sa pinakamakontrobersyal na naging pangulo ng bansang Pilipinas. Binakbakan ni Duterte ang mga nasa listahan nila na di umano kasama sa operasyon ng ilegal na bisyo. Isa na rito ang alkalde ng siyudad ng Iloilo, siya si Jed Patrick Mabilog. Kilala si Jed bilang madiskarte at magaling na alkalde pero hindi naman lahat sa Iloilo ay pabor sa kanya, pero ganun pa man ay hindi maipagkakaila na malaki ang nagawa ni Jed Mabilog sa pag-unlad ng siyudad ng Iloilo. twenty sixteen, kasagsagan ng pangangampanya ng mga kandidato para sa presidential election ay may nangyaring hindi nagustuhan ni nooy Davao City Mayor Rodrigo Duterte nang ito'y mangampanya sa Iloilo. Biglang nag-brown out habang nasa kalagitnaan ng kanyang pagsasalita sa itaas ng entablado si Mayor Duterte nang ito'y nangangampanya sa mga Ilonggo. Si Mar Roxas ang presidentiable noon na piniling i-endorso ni Jed Mabilog kasama ng kanyang second cousin na si dating Senador Franklin Drilon. Nang manalo bilang presidente si Rodrigo Duterte ay dito na napasama ang pangalan ni Jed Mabilog sa listahan ni Digong na protektor umano ng ilegal na bisyo. Umalingaw-ngaw sa national T V ang pangalan ni Jed Mabilog, ganon din ang siyudad ng Iloilo.
Mabilog?
Apo.
Well, I tell you again, uh, Mayor, uh, dinadawit ka. For the longest time, updated list na ka. Eh, to sa totoo lang, ngayon pang wala na nangyari, baka gusto mo nang tapusin ang connection mo.
The most shabulized, is that the word? The most shabulized. Yeah. Ina. Is there such a word, shabulized? You don't say that. Wala akong personal sa kanila, ha? Iloilo. Iloilo.
Kahit anong paliwanag ni Jed Mabilog ay tila hindi ito pinapakinggan o tinatanggap ni nooy Presidente Duterte. Sinubukan pa sanang ipadala sa siyudad ng Iloilo si nooy poster boy ng administrasyon sa kanilang kampanya na si Colonel Jovie Espenido na siya namang labis na ikinatakot ni Jed Mabilog.
Kung hindi yun mamatay, hindi talaga yun mamatay. Kung hindi din natin gusto patayin, kung mamatay siya, mamatay talaga. Because I believe na yung buhay natin ang may-ari ang Panginoon. Pro-life tayo talaga.
Kung kaya't bago pa man mahuli ang lahat at matulad siya sa mga nauna ng mga natumba, nasangkot umano sa ilegal na bisyo ay minabuti ng sumibat ni Mayor Jed Para maligtas ang kanyang buhay. Puro alegasyon at wala naman daw kaso na isinampa sa kanya patungkol sa pagkakasangkot niya umano sa iligal na bato. Pitong taong namalagi si Jed Mabilog sa ibang bansa para makaiwas sa posibilidad na baka raw siya ay matulad sa mga ilang natumba na politiko na iniuugnay ni P R R D na may partisipasyon sa iligal na bisyo. Politika ang natatanging rason ayon kay Jed Mabilog kung bakit raw siya pinag-initan ni P R R D. Lalo na dahil raw sa noong mga panahong yun ay sinasabi ng iba na mas maganda raw ang siyudad ng Iloilo kumpara sa Davao na siyudad ni Rodrigo.
Davao was always com- compared to Iloilo, and um, uh, and Iloilo was um, always better than than Davao during his term as mayor, uh, while I was mayor of Iloilo City.
Fast forward sa mga nangyari, natapos na ang panunungkulan ni P R R D, nagkainitan pa sila ni P B B M at nabuwag pa ang Uniteam. Ngayon, oras na para bumalik ng Pilipinas si Jed Mabilog at humarap sa Quadcom ng Kongreso para isalaysay ang mga nangyari sa kanya for the aid of legislation. Ito ang mga sinabi ni dating Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog patungkol sa pagiging biktima niya ng nooy siya'y pinag-initan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Ito na siguro ang tamang pagkakataon na malaya akong kukuha ng lakas ng loob at magsasalita ng katotohanan kahit ako pa ay natatakot at may pangamba sa aking buhay. Una po sa lahat, I declare that I was not and never will be a drug protector. I don't know personally, nor did I benefit in any way from any illegal drug personality in Iloilo or anywhere else. After seven years of exile, dahil sa napolitika at walang basehang mga akusasyon, kaliwa't kanang mga paratang at higit sa lahat mga banta sa aking buhay at sa buhay ng aking pamilya, narito po ako ngayon at humaharap po sa inyo. Kung matatandaan po ninyo, nagsimula ang lahat ng ito nung bigla na lamang naisama ang mga pangalan sa P R R D Narco List ng Administrasyong Duterte. Isang listahan naglalaman ng mga pangalan ng mga kilalang public official na di umano ay sangkot sa ilegal na droga, mga paratang na walang basihan, at kahit kailan ay hindi naman napatunayan. As a matter of fact, until today, there are no drug-related cases that have been filed, especially in the legal courts, against me and my person.
Pero kung inyong titingnang maigi, isinama ang pangalan ng kalaban sa politika sa isang validated list ng mga drug personalities sa kasunod na P R R D list. Sa kabila ng mga questionableng impormasyon, walang validation o confirmation man lang na ginawa kahit na anumang ahensya ng gobyerno sa Malacanang initiated list. Itong P R R D list di umano ay naging hit list. P R R D even assigned Lieutenant Colonel Espenido to Iloilo and announced without a threat, with a threat, mabubuhi pa kaya siya? Ibig sabihin in Tagalog, mabubuhay pa kaya siya? Referring to me. Pinalad po ako na meron akong speaking engagement sa isang international conference sa Japan, kaya nakaalis ako ng bansa. Paulit-ulit ang pagbabanta ni Presidente Duterte sa media, harap-harapang sinasabi, ipapapatay daw ako.
So when we government killed him, we started to dig and we found the bones of the policeman still in the uniform. And so we had to take him out. I said, go and uh, take him out. The mayor of uh, Iloilo City, I identified him. This is broadcast, uh, broadcast national. I said, you're next. You're next. Saan ang mayor ninyo dito? Sana yung pinalitan mo, mayor? Saan ba si mayor? Sinabi ko sa kanila, balik ka dito. Ano, patayin talaga kita.
At alam po nating lahat, hindi lamang po ito basta-basta pagbabanta. Kayang-kaya niya pong totohanin ito. On August twenty-eighth, two thousand seventeen, I received an unexpected call from former P N P Regional Director Bernardo Diaz. He invited me to meet with P N P Chief Ronald De La Rosa, now Senator, at Camp Crame, Quezon City, at noon the following day. The next morning, on August twenty-ninth, I arrived at the Ninoy Aquino International Airport at ten A M, ready to proceed. But then the call started. First, they moved the meeting to three P M, and then by five P M, it was delayed again, this time to six P M.
At around, at around five P M, a P N P colonel called me and, in a voice that sent shivers down my spine, literal po yun, warned me not to go to Camp Crame because my life was in danger. The fear that had been simmering now erupted. Soon after, at six thirty-two P M, my wife, Marivic, received a chilling text from a P N P colonel's wife. Do not proceed. There are twenty men surrounding your house, and if you go to Camp Crame, they will kill you. Using a public payphone, I made the call and spoke to General Bato, who expressed his sympathy. He was talking to me in Bisaya. He told me he knew I was innocent, that I wasn't involved in illegal drugs, and he promised to help me. His words brought a brief moment of, of, of hope. I told him I would finish my work abroad and return to meet him, but he urged me to be careful, repeating his pledge to help. Just after that call, my Philippine cell phone rang. This time, it was another general. His voice was grim. Mayor, do not return. Your life is in danger. The accusations against you are all fabricated. But if you go to Crame, you'll be forced to point fingers to an opposition senator and a former presidential candidate as drug lords. The weight of the conspiracy against me was unbearable. He couldn't, this general couldn't live with the guilt of seeing me killed, he said, and warned me to destroy my Philippine SIM card and phone immediately, and told me because my phone is going to be wiretapped. My hands trembled as I realized how close death had come. I knew then that I was no longer just a target. I was in a battle for my life. Dumiretso po kami sa U S at nag-apply ng political asylum.
Mapalad po kami na pinagkalooban kami ng U S ng political asylum. It took fifteen months for them to investigate and see the validity of us not being involved in illegal drugs, and all these accusations are all false. Ito ay isang patunay na walang nakitang kadahilanan na ibinigyan kami ng political asylum in March two thousand nineteen. Masakit at malungkot, ngunit napilitan akong lumisan mula sa aking sinumpaan tungkulin sa aking pamilya at sa kababayan kong Ilonggo na sinumpaan kong pagsilbihan, hindi dahil sa nagkasala ako, kundi dahil nanganganib na po ang aming buhay. Accusations must be duly validated and authenticated first before any public announcement to avoid shaming and destroying the honor, reputation, and good image of hardworking and innocent persons. Maraming salamat po sa Quad Committee dahil pitong taon po, mahirap talaga po. Maraming salamat dahil nabigyan niyo po kami, ako, at ang iba pang mga biktima ng pagkakataon na linisin ang aming mga pangalan at ng mga minamahal ko, Ilonggo at yung Iloilo na tinawag po Shabulized. Magandang araw po sa inyong lahat. Dakbanwa sang Iloilo, Bugal ko, my city, my pride. I am Iloilo, proud to be Filipino po.
Para sa mga taga-suporta noon ng dating mayor ay talagang naging biktima ng pamumulitika si Jed Mabilog. Pero para naman sa taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ay tama lang ang ginawa ng dating presidente. Kaya ikaw na ang humusga. Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.